Hello guys, good morning. So for today's video guys, meron tayong isang uh, Canon uh, G forty ten. So ang problem nito guys is nag-paper jam siya at uh, hindi niya kinakain yung papel. So sundan niyo ako guys at uh, ito yung ating gagawin ngayon guys. At uh, tutuklasin natin kung ano mga possible na problem nito. Ito isang Canon na G forty ten. So uh, sundan niyo ako guys at uh, para malaman niyo kung ano mga possible na problem nito. So kung napapansin nyo guys, hindi niya kinain yung papel. So pag ganun, ang unang gagawin natin dito is uh, check natin guys kung may bumarang mga uh, object sa loob at uh, yun ang nagiging dahilan kaya ayaw niyang kainin yung papel. So sundan nyo lang guys at uh, tingnan nyo kung ano mga gagawin natin dito guys. So unang gawin natin dito guys, siyempre tanggalin natin mga cable, unplug natin lahat yan guys kasi magbabaklas tayo dito ng uh, cover niya sa likod para madali nating masilip guys kung ano ang uh, kung may bumara ba doon o may nalaglag ng mga uh, object sa loob. So yun guys, uh, tinatanggal natin yung dalawang screw na. Dalawang screw lang guys para matanggal niya. At dyan, para makita nyo guys kung o masilip kung may bumara ba. Since uh, ito yung napapansin ko nga guys na parang yung uh, uh, paper ano niya, paper feed niya is uh, hindi na siya umiikot-ikot na siya guys. Kumbaga parang nag-loose yung uh, gear niya sa loob. So ito yung uh, sisilipin natin guys. Pag ganito guys, uh, pag hindi kinakain yung uh, papel sa inyong printer, ganito lang muna unang troubleshoot nyo guys para hindi na kayo mahirapan magbaklas-baklas pa. <clears throat> So dito, yan, sundan nyo yan guys. Dapat may mga maliliit kayong mga uh, Phillips screw dyan para maangat nyo yan guys. Mapapansin nyo, yung mga black ano na yun guys, may spring lang yan. Pwede nyo uh, tukin yan, hindi para mag masilip guys kung may bumara ba doon. So unang tingin natin sa, ang inuuna ko guys dun sa gilid. So dahil nakita natin na wala, kaya tinanggal natin yan. So lipat natin sa gitna guys. So isahin nyo guys, yung ano, mayroon yan siyang parang ano dyan, parang roller. Yan, isa-isahin nyo yan siya guys para masilip nyo kung mayroong bumara. O dito nga guys, at uh, parang may namataan akong uh, barya sa loob. Kaya ito yung gagawin natin guys. Sa mga previous ano ko guys video, mayroon din akong tutorial nito sa mga Epson uh, Brother. <clears throat> Kung Epson o Brother printer nyo, uh, visit nyo lang ibang video ko guys. Mayroon din ako doon. Ito kasi siya Canon. Guys, na, guys, nakikita ko na at uh, mukhang yun ang salarin. Kaya hindi niya kinakain ng papel.
<clears throat> So yun guys, uh, para matanggal natin yun guys, kailangan natin ng dalawang uh, Phillips screw na maliliit. Maliliit lang guys para ma, uh, matawag nito, maligwat nyo ba doon sa maligwat nyo sa uh, ano niya, yung may roller yun dyan na ano, yung dyan dumadaan yung papel. Mapapansin nyo guys, yung dalawang puti na yan. Yan, yan ang roller niya. Diyan dumadaan ang papel. So pwede nating uh, ligwatan yan. Then para masungkit natin yung ano guys, yung piso doon sa loob. Para masungkit guys, dito natin yan silipin sa gitna. So diyan natin ipadaan yung manipis na ano. So ginamit ko pala dito is yung uh, ano ng lagari, yung bala ng lagari guys. Kasi manipis yun siya para masungkit natin. At yan nga, at uh, nakikita na natin guys, at nalaglag na yung ano, parang hindi piso, parang lima. So yan guys, kung nakikita nyo, yan. Yan na. Diba guys, ayan, yan, limang piso. Pati kasi pira, piniprint. Kaya yan, tuloy. So, yun guys, uh, kung nakatulong yung video natin sa inyo, please don't forget to subscribe, then hit notification bell, like, comment, kung meron kayong mga katanungan. So, yan guys, at uh, nakita na natin kung ano mga uh, uh, possible na problem. Nalaglagan na siya ng lima piso. Kaya hindi niya kinakain yung papel guys. So, kung may printer kayong ganun guys, kahit anong brand, uh, mapa-Epson man yan, H P, uh, Brother, o anong printer guys, basta hindi kinakain, ganun na agad ang uh, inyong tignan guys. Kasi hindi, karamihan talaga nun guys, kasi sa taas yung lagay na ng papel. So may malaglag at malaglag talaga dyan, lalo na kung may mga anak tayong uh, makukulit at minsan nilalagyan talaga yan guys, so nalaglaglag na. So ito guys, at ititesting na natin kung kainin ba yung papel o hindi. <coughs> Ang error nito guys, pag nag-ano kayo, paper jam. Pero hindi niya kinakain talaga yung papel. Tingnan natin guys. Guys, check natin kung kainin niya na ba yung papel o hindi pa. So yun guys, kung hindi ka pa naka-subscribe sa ating YouTube channel guys, para lagi kang updated sa ating mga uh, latest na video, uh, please don't forget to subscribe. Then yung bell, ano guys, notification bell, i-click nyo rin guys para uh, tuwing mag-upload tayo is uh, manonotify kayo.
So dito guys, at uh, itatry na natin mag-print. So, ayan guys, kasi pinaka-problem nito guys is ayaw niya kakainin yung papel. Paper jump ang error na doon. <clears throat> So medyo may katagalan guys, gawa ng mabagal yung ating computer dito na ginagamit. At uh, hindi pa siya nag uh, ka-install yung driver, kaya nag-install pa tayo. So yun guys, kung napansin nyo, kinain niya na yung papel. So yun guys, uh, God bless you guys. Thank you sa pag, uh, pag tapos na guys, at success tayo.